Matapos ang pagtama ng malakas na lindol sa probinsya ng Cebu, isang residente sa barangay Calana, Tabogon ay dalawang linggo nang nakatira sa kanyang sasakyan kasama ang kanyang asawa, habang ang ibang residente ay nananatili pa rin sa gilid ng kalsada. Si Franco Baranda magbabalita live mula sa Tabogon, Cebu. Franco, magandang gabi.
Yes, uh, magandang gabi, Prince. Uh, sa likuran nga makikita nyo ang uh, mga tent ng ilan mga residente na naapektuhan ng paglindol dahil ang kanilang mga ari-arian at ang kanilang tahanan ay tuluyan na nasira.
Masakit yun ang pangyayari dahil biglaan. Biglaan. Hindi, hindi namin alam. Ngayon, uulitin ko, back to, back to zero kami. Back to zero.
Ito ang kalagayan ngayon ng mga residente sa Barangay Calanan, Tabogon, Cebu. Karamihan sa mga residente ng naturang barangay ay lubos na apektuhan ng lindol. Lahat ng kanilang ipinundar para sa kanilang ari-arian at kabahayan sa isang iglap ay naglaho na parang bula. Ngayon, ang kanilang inaasahan na tulong na lamang ay ang mga donasyon mula sa pamahalaan, non-government organization at iba pang may butihing puso na gustong tumulong dahil pati ang kanilang mga trabaho ay naapektuhan din. Si Kuya Marianito Dungog, residente ng naturang barangay, di makapaniwala sa nangyari. Di niya lubos akalain na sa tagal niyang naninirahan sa kanyang barangay ay ngayon niya lang naranasan ang sobrang lakas ng pagyanig na nagdulot ng landslide at gumiba sa kanyang bahay.
Uh, this one is our dining room, no? And the other one there is our kitchen. So it's very much uh, severely damaged. Bagsak lahat. Bo- walls, ceiling.
Dahil sa pagkasira ng kanyang bahay ay pansamantala muna siyang naninirahan sa kanyang sasakyan.
I usually stay here, here. And then my feet is protruding at this area. But when uh, in the event of rain, I will close all the door. <laughs> And then will somewhat uh, adjust to the length of the car. Really, it's hard. Uh, since day one up to last night.
Pero maliban sa problema sa tutulugan, ay isa rin sa pangunahing kinakaharap ng mga residente sa barangay ay ang kawalan ng tubig. Sampung araw na ang nakakaraan.
Because we rely on the water system of the town. That's why nga I'm glad also that uh, the barangay captain is supportive, even though sometimes we are not here, we are there in our evacuation <laughs> center.
Nung nangyari ang lindol, nawala talaga ang tubig namin dahil yung water tank na source sa bayan na ito nasisira. Sa, ba, uh, sa wala, sa hindi pa nangyari ang lindol, may tubig naman kami rito. Minsan binibili namin ang tubig. Kung may pera, binibili doon sa kabilang barangay. Malayo po, mga four kilometers from here. Doon namin kinukuha ang tubig namin. Pero kung may ulan, kung may ulan, yung dagwil namin talagang ma, ano, masudlan og tubig ba? Makakuha mig tubig. Paligo, laba, pangsaing, doon.
Para sa mga residente ng barangay, di nila alam kung hanggang kailan matatapos ang kanilang pagtitiis sa kanilang buhay sa araw-araw mula sa kakulangan ng pagkain, kawalan ng maayos na matitirhan, at walang sapat na supply ng tubig. Wala ngang pinipili ang inang kalikasan kung anong antas man ang pamumuhay ng isang tao dahil mula sa maliliit hanggang sa malalaking bahay ay di pinatawad sa malakas na pagyanig.
Kumakatok ako sa manok, sa may mga mabubuting puso pa. Sana matulungan man lang kami. Yun, yan po, ano, hinihingi ko sa itaas na matutulungan mo lang mga tao na makarecover, makara, makarecover sa pamumuhay mula nang nangyari ang lindol.
Yes, uh, kapartner Prince, ngayon nga ay uh, nagpapatuloy tayo sa ating bayanihan sa tulong ng S M N I Foundation Incorporated. At ngayon, nandito tayo sa Barangay uh, Kalanan, Tabogon. At sa aking likuran ay makikita mo ang galon-galon ng tubig, sako-sako ng mga bigas, at uh, balde ng mga grocery items na talaga namang kinakailangan ng ating mga kababayan dito sa Kalanan. Dahil ngayon ay importante ang kanilang uh, ang tubig dahil uh, kung ating uh, babalikan ay uh, sampung araw na walang supply ng tubig dito sa barangay na ito. At especially kasama na rin ang mga pagkain. Kaya ito ang iilan sa mga tulong ng ating ginagawa ng S M N I Foundation. Ito ang pangatlong araw na na ginagawa. Una, nagsagawa tayo sa Daang Bantayan, sumunod ay sa San Remigio, at bukas ay makasaksihan nga nila ang uh, tulong ng uh, iba't ibang uh, mga gustong uh, uh, nag-donate sa S M N I Foundation sa aking likuran, ganyan karami ang ating ipamamahagi sa bawat pamilya dito sa Kalanan, sa Barangay Kalanan, Tabogon, Cebu. Balik sa iyo, Prince.
Maraming salamat, Franco Baranda.